Good morning guys. Kakagising naman po natin. Ayan yung ay, ano, yung kalapati maingay. Yan, pasalamat naman po tayo kay Lord. Nagising tayo ng maayos, nakatulog ng maayos. Tsaka nasa mabuti tayong kalagayan. Yeah, thank you Lord. Mag-ayos muna tayo ng ating sarili para mag-prepare sa work.
Yan guys, nagluluto na naman ako. Nagluluto. Start to look cooking na naman ako guys. Ayan. Luto na po tayo ngayon. Magluluto na naman ako. Start to cooking. Ayan guys, oh. Start na po tayo magluto guys. See you pagkatapos ko ng pag uh, mga lulutuin ko, ipapakita ko naman sa inyo ha. Wait lang. Bakit ako nagsabing see you? Ito po yung aking tanghalian na naman oh. Chicken. Luto na naman ako ng chicken. Tulad ng dati. Ayan. Okay. Ano yung ito yung ulam ng mga amo ko, isda. Yun sa amo kong lalaki, ito sa babae. Ayan. Cooking, cooking. Mamaya guys ng tanghalian kami mag ano, tanghalian ng hapunan. Bili na lang ng pizza. Lutuin natin. Ayan, luto na po yung ating chicken. Ito yung chicken natin. Ayan. Luto na. Ito yung kanin ko. Ayan. Kain. Kain na ako ng lunch. Dapat isda yung ulam. Mm.
Kain muna ako guys. Ah.
Hello guys! Ito na naman tayo. Patungo na naman tayo sa work. Pag nine o'clock, go to na naman tayo sa work natin. Samahan niyo naman din ako. Magwo-work naman si ako. Marami tayong... Ayan, magdadala tayo ng mga gamit natin sa baba para hugasan. Okay, see you on kitchen.
تروح الحالة في القطار.
Pizza.
الأكل
Ano
حلو.
في واحد هناك.
حلو. من زمان ما أكلنا صح؟
حلو.
لا تنسين ترسلين صورة.
لا. طيب.
دواء.
دواء.
آه.
Yan guys, kukuha na naman po tayo ng pinambili ng alaga ko. Yan. Ito yung ano, yung onion at saka yung kamatis at saka yung, ayan yung ano, watermelon. Yes, watermelon. Ayan. Dala na natin sa loob. Ayan guys, tapos na ang trabaho natin. Ito, marami tayong natirang pagkain. Ito oh, ito yung sa amo ko. Natira. Ito yung hapunan namin. Ito wala. Ubos na yan. Kaya kain namin ni mama. Mayroon pa kaming isang pizza dito na hindi naubos. Para bukas. Ayan. Ito guys yung tinapay na dala ng kapatid ni mama. Yan po yung aming hapunan. Ayan. Tapos ito po yung, yung ano, nandito na sa loob. Mm, dinala ko na. Pati ito. Yan, kamatis. Saka yan.
Tapos na ako sa trabaho ko. Si Mama pinainom ng gamot. Si Baba kumain na at lahat na. Yan. See you in my room. Ayan guys, ah, dito na po tayo sa room natin. Ayan kasi tapos na ang trabaho natin. Kaya nagpapasalamat naman tayo kay Lord sa araw-araw na ginagawa natin na nasa mabuti tayong kalagayan at natapos natin ang gawain natin sa araw-araw at nasa mabuti tayong pangangatawan. Medyo may konting may hingal lang po ako pero okay lang. Kaya thank you Lord, thank you. Ayun. Have a good night na naman guys. Natutulog na naman po tayo. At meron po akong sinasama, meron po akong inalagaan na po sa bagong panganak. Ayan. Like and share guys. At at uh, kung di pa pa kayo naka naka-subscribe sa akin, please subscribe and like and share and click the notification guys para tuwing ako'y nag-upload ng video ay nakakatanggap kayo ng notification. Thank you and bye. Have a good night. Have a good day.